Kami ng mga talbos ngayon. Lalagay namin sa aming isda. May binili kasi kaming isda kanina eh. Haluan namin ng malunggay. Sarap to halo. Talbos, tapos malunggay. Tapos sili. Wala tayong sili dire. Tingin kami rito, daming balimbing eh.
Oh, may ano yung patola dito.
Ha?
May eagle kanina.
Yung?
Patola.
Saan? Oo nga ano. Tingnan yung ating fingerlings, no? Good morning mga kabibo. Wala tayong pasok. At nasa bahay tayo ngayon. Bali ang gagawin natin ngayon is gagawa tayo ng filtration ng aking maliit na pond. Yung tilapia pond. Ang daming laglag na ano, suha. Daming bunga kasi. So ito yung ginawa ko. Gagawa pa tayo ng isang maliit. Pang-filter natin to sa ano. Ngayon, bali nagkakarga ako ng tubig para dun sa nagawa naming pond. Nga pala, nagpapausok ako sa maraming lamok dito sa amin. Nagkakarga ako ng tubig. Maliit lang tong pond ko. Bali almost 120 lang yung lapad. Tapos yung haba niya is 2.30. Tapos yung height niya naman is nasa 1 meters lang din. So yan. Applyin ko nga pala siya ng waterproofing. Ang kinabit ko dyan is, in-apply ko dyan is waterproof, Torosil. Pinagtulungan namin ng mga anak ko. Kinargahan ko na to ng ano eh, ng tubig ulan. Binabad ko na ng almost 1 week mahigit. Tapos ngayon, kakarga ako ng galing sa ano, sa Norzagaray Water District na tubig. Eh may chlorine to. So ibababad ko siya ulit ng mga siguro mga 1 week para mapatay din yung acid ng waterproofing na ikinabit natin.
Ito yung bakuran namin dito. Bali next week, ito, gagawa ulit tayo dyan ng isa pang pond. Siguro lakihan na natin hanggang dito. Para kasi may darating akong dalawang batch na tilapia. Ito kasi para sa binhi. Tapos dito yung isa pa. Siguro mga 2.5 by 2.5 ang luwag. Kasi di-divide natin para in case pag may mga binhi ulit na dumating, i-separate natin. Kaya kailangan ko rin ng yun. Kailangan ko rin ng panglinis ng tubig. So may mga motor na rin akong dumating. At siguro itatry ko rin mamaya kung saan natin ilalagay. Titingnan ko kasi yung ano, daming bunga ng suha oh. Ang dami. Bali, update nga pala. Tapos na namin yung ano, yung DIY filtration namin. So bukas kasi padating na yung aming tilapia. Nagkakarga yung anak ko ngayon ng ano, ng tubig. Ito yung gagawin namin pandagdag. Ito yung aming maliit na pond. Papauso kami ngayon kasi ano, maraming lamok. Nakababad na yun ng almost mga 4 days na. So mamaya padating na yung aming tilapia. At makikita natin kung magaganda yung fingerlings na nakuha natin. So galing ng Laguna yung nakuha na namin ng ano, binhi ng tilapia.
Yung avocado namin, dami ng bunga. Naubos lang ng tag-ulan. Yung mga mangga, halos na-harvest na rin ngayon. Almost ilang sako na rin yung nakuha namin dyan. Ito ang aming DIY infiltration. Sige mga kabibo, update ko na lang kayo pagka dumating na yung aming tilapia fingerlings. Win, Winnie. Dito, Win. Kukuha kami ng mga talbos ngayon. Lalagay namin sa aming isda. May binili kasi kaming isda kanina eh. Haluan namin ng malunggay.
Sarap to halo. Talbos, tapos malunggay. Tapos sili. Kuha tayong sili dire. Dami na. Dami na rito dire. Walang namimitas niyan. May balingbing kami rito. Dami ng balingbing oh.
Oh, may ano na yung patola dito.
Ha?
May tubo na.
Yung
Patola.
saan? Oo nga ano. Oo nga. Ang laki na ah. Hindi ko napansin kanina. May kalamansi na nga rin din dire oh. Ayun oh, dami oh.
Oh, manungkit ako mamaya.
Ayun oh. Manungkit ka mamaya. Hello mga kabibo, dumating na yung ating fingerlings, no? So, shoutout kay Sir Bernie. Yung nakuha na namin ng fingerlings dyan sa Laguna. At kung gusto nyo mag-order, lalagay ko yung link, yung FB page nila. So, halos doon naman karamihan kumukuha ng mga fingerlings na tilapia. Meron din silang hito, may red tilapia, no? So, ito na. Naibabad na namin to ng mga 2 hours na siguro eh. Mahigit. So, bubuksan na namin. Sige, Dre. Buksan na natin, Dre. Bali, ano lang to eh. Nasa 700 plus. Ayun. Naglanguyan na.
Bali, nasa 700 pieces po ito. So, ang sukat lang ng fingerlings na ito nasa yung iba 17 hanggang 22. So, yan. Itong tubig pala naibabad na namin to ng mga 3 days, no? So, tapos 2 weeks yung ginawa nating preparation. Binabad natin muna ng puno siya ng 2 linggo. So, nung may nagkakiti-kiti na, tinanggal namin, nilinis namin ulit, tapos nilagyan namin ng bago. Another 3 days ulit para yung tubig niya, eh, wala na talagang halong ma-contaminate ng konkreto. So, yan. Siguro, dyan na lang muna. Magpapakain kami mamaya. At sa ang aking kasama rito, no, si Andre. So, sige. At update na lang namin kayo kung ano yung mga pwede natin gawin dito. Magandang hapon mga kabibo. Salamat. Good day.